Saan galing yan? Pengi ako.
Binigay sa akin ni ano.
Asan si ate? Ay! Asan na kanino yan? Suot mo na. Dali na.
Ma!
Ha? Asan partner niyan? Asan yung isa? Asan yung isa? Sinipa-sipa. <laughs>
Sino nga? Sino yan? Ma!
Bakit mo?
Ma!
Bakit? Sige, sige. Dalian mo.
Saan ka punta, ma?
Hindi kasi, yung sapatos, may isang sapatos dito kanina.
Oo.
Na, no, pa, gusto isuot ng bata.
Oo, sinuot ni ate. Hindi kasya. Ginano ni ate, oh.
Diyan dito lang sa labas, palamig, magpalamig lang. Ay. Shoes? Ilagay mo dito, pati yung isa.
Saan?
Ayan. Yung isa, yung isa.
Hindi, pinano na sa akin ni nanay.
Kanino kaya yan?
Ayan.
Kanino kaya yan?
Ewan ko. Ang baho daw sabi ng mga ate eh.
Sino?
Try nga ako niyan kung kasya sa akin.
Hindi kasya sa ito. Kanino kaya to? Kanino kaya itong sapatos?
Kay Buring siguro yan.
<laughs> Basta na lang iniwan dito. Bota, bota. Basta na lang iniwan. Ilagay natin dyan para, wag, hindi kasya yan sa'yo. Huwag mo na pilitin, masisira yan. Sino kaya mag, sino kaya magki-claim niyan? Ay, ang init ah. Ay! Umano yung tricycle umusog. Ay. Wag, wag, mabigat, mabigat.
Nausog ko nga eh, ba't mabigat?
Parang may picture ako doon.
Nanay, gumagalaw pa rin.
Gumagalaw. Gumagalaw ang tricycle. Umuusog.
Oo, kanino kaya yan?
Kay Kayla ata yan.
Ah, yung anak ni Kwan. Oh, gumagalaw yung tricycle!
Ay.
Eh, muntik na. Lagyan ng bato.
Ito na.
Ay, bato, ang daming bato doon. Nasaan na?
Ayun mo, oh.
Lagyan ng isa.
Dito, dito, dito.
Ah, dali. Dito, dito.
Ay, doon daw, te.
O kaya doon na, sa gilid. Diyan na, diyan na.
Ba't hindi pa nga gumalaw eh?
Okay na.
Ate.
Wala lang. Wala na akong magawa.
Hello.
Hindi ako nakapag-upload mula kanina kasi busy. Hindi, tsaka masakit ang tiyan ko kanina. Kaya wala akong upload.
Tumae siya. Nagpupo. Alas, ano?
Wala akong upload. Dito muna ako tatambay-tambay. Yung anak ko kasi nasa loob. Nasa, ano ba itong bra ko na to? Okay guys. Hanggang dito na lang. Wala na, nagpahinga na ako dito sa labas. Lumabas lang ako kasi parang makulimlim. Kasi mainit sa loob. Parang makulimlim, parang uulan. Eto, kanina to. Dali ko rin mo, dali. Andito yung may-ari. Andito yung may-ari ng sapatos. Ayan, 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 ayan. Ah, dali. Sa'yo yan? Ah? Eh, dali, kunin mo na, dali. Sa kanya pala yan. Oh, bye-bye. Ah! <laughs> Sa kanya pala. Okay, bye-bye, bye-bye. <laughs> Na-claim na, na-claim na. <laughs> Okay. Una dapa. Dali, tayo.
Asan yung boots, Nay?
Ando na, kinuha na.
Ha?
Kinuha na.
Nino? Mami ko!
Kyle, ano ba yun?
Mami ko!
Kayla? Andun na, nasa kanya. Okay guys, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye! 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 <laughs> Ayaw talaga mag-bye-bye.
Bye. Bye-bye!
<laughs> Bye-bye! Walang kapararakan. <laughs>
Mag-live ka nga kaya ngayon.
Bye-bye!
Mag-live ka ka nga ngayon.
Hindi, mamaya, mamaya. Yun ang schedule ko talaga.
Mamayang gabi naman.
May schedule talaga ako.